Paano kami makakaipon kung ang sahod ay 300 pesos lang kada araw? Kulang pa nga sa ulam, paano pa kung may mga anak na nag-aaral, nangungupahan pa ng bahay, bayad sa kuryente at tubig? Saan yan kukunin lahat? Kung ikaw nasa sitwasyon ko, ano ang gagawin mo? Isa yan sa mga comment na nabasa ko dito sa mga videos ko. Hindi ganyan yung eksaktong comment na pagkakasabi niya, pero parang ganyan yung message niya. Gets kita. Napaka-tough ng sitwasyon na ganyan. At sigurado ko na marami sa ating mga Pinoy na nakakaramdam ng ganito. Lalo na kapag arawan ng sweldo. Tapos kailangan pang tugunan yung mga basic needs tulad ng bayad sa kuryente, tubig, baon ng mga bata, at iba pang mga bayarin. Sa tanong na, paano mag-iipon kung ganito ang sitwasyon? I know it's not easy. Honestly, hindi ko kayang sagutin to ng buo na, "Ah, ito ang solusyon na dapat mong gawin." Kasi ang hirap din ng kalagayan mo. Pero let me break it down and share some practical ways na pwedeng makatulong sa'yo para makaipon kahit na sa ganitong sitwasyon. 8 tips paano makaipon kung ang sahod ay 300 pesos lang kada araw. Unang-una sa ganitong sitwasyon, ang kailangan mong gawin ay mag-focus sa mga bagay na kaya mong kontrolin. Hindi natin mababago ang presyo ng bilihin o gastusin o maski ang sahod mo. Pero ang kaya mong kontrolin ay ang aksyon mo at kung paano mo ginagastos ang pera mo. Halimbawa, kung 300 pesos nga ang sweldo mo kada araw, itanong mo sa sarili mo, sa lahat ng gastusin ko, alin ang pwede kong alisin o bawasan? Baka pwede mong bawasan ang pagbili ng soft drinks, sigarilyo, chichirya, alak, candy, at iba pa, at mag-focus lang sa mga basic na pagkain. Pwede ka rin maghanap ng mas murang bilihan ng isda, gulay, karne, at magluto sa bahay kaysa bumili ng lutong ulam sa labas. Simpleng bagay lang ito, alam ko, pero malaking tulong yan kapag pinagsama-sama mo yung mga maliliit na amount na binawas mo sa gastusin mo. Kapag sobrang limited ng pwede mo mabudget na pera, importante na meron kang priority list. Ano ba ang pinakakailangan mong unahin? Kung 300 pesos kada araw ang kinikita mo, ito yung pwede mong gawin. Unahin mo syempre yung mga basic na pangangailangan tulad ng pagkain, tubig, kuryente, toiletries, o renta sa bahay kung nangungupahan kayo. Pangalawa, i-consider mo rin yung pangangailangan ng mga bata sa school, pero kailangan mo ring isipin kung alin doon ang hindi muna kailangang bilhin.
Siyempre, huwag mo munang isasama sa priority list mo yung mga non-essentials tulad ng whitening soap, sigarilyo, alak, soft drinks, at iba pa na kahit wala yon, mabubuhay tayo. Alam ko mahirap kapag hindi nagkakasya ang sweldo, pero ang pagkakaroon mo ng priority list, yung listahan ng mga pinaka-importante, ay makakatulong sa'yo para hindi ka malito at hindi rin kapusin sa pera. Malalaman mo agad saan dapat ilagay ang pera mo nang hindi masasayang. Simula nang ginamit namin ang envelope system sa pagbabudget ng pera namin, naiiwasan na namin yung mag-overspend sa budget. Alam ko, traditional at old school ang envelope system, pero effective pa rin ito, lalong-lalo na sa ganyang sitwasyon. Ganito yung gagawin mo, gumawa ka ng tatlong envelope. Una, para sa pang-araw-araw na gastos tulad ng pagkain, transpo, needs ng mga anak mo sa school. Yung pangalawang envelope naman para pambayad sa mga bills tulad ng kuryente, tubig, renta sa bahay kung nangungupahan ka. Pangatlo na envelope ay para naman sa savings or emergency fund. Yes, kailangan mong isama sa budget ang ipon. Kahit maliit lang yung mailagay mo sa savings envelope like 10 pesos or 20 pesos lang kada araw, ang mahalaga dito ay magsisimula ka ng mag-ipon. Halimbawa, kung ang sahod mo nga ay 300 pesos kada araw, pwedeng ito yung gawin mong budget kada araw na ilalagay mo sa bawat envelope na sinabi ko na gawin mo. 150 pesos para sa pagkain, 50 pesos para sa mga bills, kuryente at tubig. Kahit na monthly mo yan hinuhulugan, dapat mag-aalat ka na ng budget para doon, para pag dumating na yung bill, hindi ka na mahihirapan na magbayad. And then 80 pesos para sa mga extra gastos tulad ng toiletries, tricycle fare, or school supplies. And then 20 pesos or kung hindi kaya ng 20 pesos, 10 pesos para sa savings. O baka i-bash nyo ko ha, syempre sample ko lang yan. Kayo pa din mismo ang nakakaalam kung magkano yung actual na gastos nyo sa isang araw. 20 pesos para sa saving? Maliit, di ba? Oo, pero kung araw-araw mong gagawin, meron kang 600 pesos na naipon sa isang buwan. Magagamit mo na ito para sa emergency or kung tumagal-tagal ka pa na nakakaipon ng 20 pesos kada araw, pwede mo na yang ma-invest sa mutual fund kapag member ka ng IMG. Kasi the lowest fund na pwede mong idagdag sa Soldivo Mutual Fund is 20 pesos lang. Ang utang, parang bisyo din yan. Kapag nasimulan mo, mahirap nang makawala. Kaya hanggat kaya mo, iwasan mo ito. Ang utang kasi lalong magpapahirap sa'yo na mag-budget ng sweldo. Kung may mga taong gustong tumulong sa'yo tulad ng pamilya mo, close friends, pwede kang magpatulong sa kanila sa simpleng paraan kaysa mangutang.
Kapag kailangan mo talagang mangutang, siguraduhin mo na kaya mong bayaran sa tamang oras. Kasi kapag hindi, malulubog ka talaga sa utang. Iwasan mo rin yung mga utang na may malaking interest tulad ng 5-6, online lending app, and credit card loan. Halimbawa, kung kailangan mong bumili ng gamot, magtanong muna kung may mga libreng gamot or tulong mula sa health center nyo or sa barangay nyo bago ka mangutang. Minsan may mga libreng tulong na hindi natin nakikita agad. O kaya naman, kailangan bumili ng washing machine para mas magaan ang trabaho sa bahay, mas maigi na pag-ipunan mo muna ito kaysa bumili ka ng hulugan na hindi mo sigurado kung kaya mo bang mabayaran on time. Alam ko na busy ka sa trabaho at sa pamilya mo, pero minsan kailangan ng dagdag na kita para makasurvive tayo. Hindi mo kailangan magsimula agad ng negosyo na may puhunan. Simpleng bagay lang muna yung gawin mo. Pwede ka magbenta ng banana cue, ice candy, o ulam dyan sa mga kapitbahay mo. Kung marunong kang maglaba, mag-alok ka ng laundry service sa mga kapitbahay mo. Kailangan din syempre medyo lakasan natin yung loob natin na mag-alok para magkaroon tayo ng extra income. Kung may existing skill ka na alam tulad ng pagkakarpintero o baking o kahit anong talento na meron ka, pwede mong gawing source of extra income yon. Ang mahalaga kasi dito ay hindi mo iisipin na imposibleng kumita ka ng extra. Kasi ang iniisip agad ng mga tao, wala akong puhunan, 'di ba? Hindi mo kailangan ng malaking kapital, kundi tiyaga lang, lakas ng loob at creativity para makahanap ng paraan para kumita ng extra. Minsan, ang maliit na extra income ay pwedeng maging malaking tulong sa pang-araw-araw din na gastusin at kapag siniswerte, pang-ipon na rin. Kapag maliit ang kita, madalas iniisip natin, ang liit ng sahod ko, hindi na ako makakaalis sa buhay na to. Pero hindi po totoo yun. Huwag kang mag-focus sa sobrang liit ng kita mo. Instead, mag-focus ka sa mga small wins mo. Halimbawa, kung nakakapagtabi ka o kaya mo magtabi ng 10 pesos kada araw, meron kang 300 pesos sa isang buwan. Sa isang taon, pwede yung maging 3,600 pesos. Para sa iba, maliit yan, oo. Pero para sa'yo na kumikita lang ng 300 pesos kada araw, malaking achievement na rin yan. At alam mo, yung mga small wins na yan, kapag pinagsama-sama mo, malaking improvement na yan sa buhay mo over time. Pwede mo na yan gawin pang simulang puhunan kung sakali makaisip ka na ng isang magandang negosyo. Hindi mo kailangan gumastos ng malaki para makakuha ng tulong. Madagdagan ang kaalaman mo tungkol sa pera at madagdagan ang mga skills mo para magkaroon ka ng extra income. Sa totoo lang, mahalaga ang maging resourceful tayo sa ganyang sitwasyon. Mag-check ka sa barangay nyo kung merong libreng feeding program, health check-up, vitamins, gamot, bakuna, o financial aid. Kung may mga kailangan kang bilhin na mga essentials o talagang needs nyo, sikapin mo makakita ka ng mga discounts or promo sa mga grocery store. At kung gusto mo naman madagdagan ng kaalaman at skills mo, may mga libreng training po online. Meron din mga seminars na makakatulong sa'yo. Salihan mo yan, basta libre. Madaming free information ka makikita sa YouTube, sa Google. Kailangan lang talaga maging seryoso ka na pataasin yung knowledge at skills mo na makakatulong sa'yo pandagdag income. In the end, kailangan mo pa rin talaga kasi ng extra income. Higit sa lahat, huwag kang mawawalan ng pag-asa at kailangan mo pa rin ng tamang mindset. Oo, mahirap ang sitwasyon mo pero kung susuko ka at magrereklamo parati, wala ka talaga makikitang pagbabago. Habang kumikilos ka, huwag mo syempreng kalimutan na magdasal. Magdasal ka para sa lakas ng loob. Magdasal ka para bigyan ka ng tamang diskarte. Magdasal ka para magkaroon ka ng magandang opportunity. Kapag sinamahan mo ng dasal at aksyon ang bawat ginagawa mo, mas malaki yung chance na unti-unti kang makakaangat sa buhay. Kasi wala din naman mangyayari kung lagi tayong magrereklamo na maliit ang kita natin kaya hindi tayo nakakaipon. Sa sitwasyon mo, oo, sobrang hirap talaga. Pero gusto ko lang sabihin sa'yo na hindi imposible. Ang pag-iipon, hindi yan nakabase sa laki ng sahod natin. Kasi kahit malaki yung sahod natin, pero kung wala tayong disiplina, tamang pagbabudget ng sahod, at small action araw-araw para makaipon, walang silbi yung laki ng sahod. Kaya kung nasa ganitong sitwasyon ka din, huwag kang susuko, kaya mo yan. By the way, meron kaming free webinar kung saan tinuturuan namin ang mga Pilipino kung paano mag-save at mag-invest ng tama. Kung gusto mo magkaroon ng free access, i-message mo ko sa FB page ko na Nel Sembrano or email me sa nelsembrano.cs@gmail.com. I-message mo lang yung salitang ipon para alam ko na gusto mo magkaroon ng access sa aming free webinar. Nakatulong ba ang video na to sa'yo? I appreciate if you comment kind words below at i-share itong video na to sa kahit sinong tao na gusto mong ma-inspire, mabigyan ng lakas ng loob at umangat sa buhay.
Kung marami kang natutunan sa video na to, sigurado ako na makakatulong sa iyo itong mga videos na nakikita mo sa screen. Yan ang next na panoorin mo. Always remember to learn new things every day, do what you love, and enjoy life. See you again in another video.